Gagal. <laughs> <I'm> <sick. laughs> Bawa pala ito. Asyik. <laughs> ito nang balik ito. Ito na kami sa tindahan. Malapit. Sila nung <laughs> nagyari sa iyon. Ito na kami sa tindahan. Mag-atib lang kami. Mag-atib ah. Pagsari gablang. Lato <laughs> pala <laughs> yung aga-play. Parang ito. Ito na Hello guys. Babalik ka kami lang ano? Isi na Agililang kami ng ano? Kasi na, lang kami ng wana... mga kakainin. O oh, ano nangyari? Jo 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 guys. Oh. Ayaw <laughs> um, mandar guys. Ayaw ah, mandar. Ayaw mandar ang service namin. ay na, mandar na. Nabili na. Oh, guys.

Si Boy Majok. <laughs> si si wow. Si Boy Majok kag si Boy Wow. Dalagang Dalagang Pilipina. Nah, yan. Ito na yung kininyo. Ara kwan? Ari. O iya oh O oi, iya, Yan si Princessa. <laughs> si Princessy. Kamay mo <me>. kung ngara lugat tabi ano lang. <laughs> Noan. <Maluan>. Ako ni tawanan. Si Dai. <laughs> si Dai amurin ba.